Kamusta na? Ngayon ay Agosto twenty-nine, taon twenty twenty-five. May update lamang po akong nais ipahatid sa inyo. Una, nabalitaan niyo siguro, galing lang din po sa akin, na ako ay nagpaplanong magtayo ng isang social enterprise. Ano po ba yung social enterprise? Yun po yung bahagi nung tutubuin sa isang negosyo ay ibibigay mo kagad doon sa iyong mga customer. Hindi po yan yung tipo na nagpapalago ang negosyo at yung ganansya ay papaghati-hatian ng mga shareholders o mga kasosyo. Ang concept ko po ng isang social enterprise ay yung magtayo ng isang food cart. Hmm? Simpleng food cart at uh, yung presyo na aking iaalok sa aking mga paninda ay abot kaya. Halimbawa, ang isang putahe ay papalo lamang ho ng sampung piso kung kakasya o kung kakayanin. O kaya sa halimbawa eh, nasa twenty pesos. Samantala sa ibang mga food outlet, sa ibang mga karinderya, ang benta ho ng pagkain nila ay nasa forty hanggang fifty pesos. Yung iba nga ay mataas pa, nasa sesenta pesos. O kung kakayanin naman po, sa thirty pesos o kalahati nung maiaalok, ay gagawin po natin. Kumbaga, yung ganansya na kadalasan ay binabayaran ng customer ay mapupunta na mismo sa kanya sa pamamagitan ng pagtitipid o makakatipid siya sa kanyang mga binibiling food, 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 uh, street food sa akin. Ito na po ang nangyari, no? Pinakita ko nga po, ngayon ay binura ko na <laughs> yung pagkakakuha ko ng isang e-bike para yun po ang aking gamitin as food cart. Eh, nakapag-negotiate na nga rin po ako dun sa pagpupwestuhan. In fact, nung pinakita ko dun sa video, raw video po yung inyong lugar, ay masasabi nating sa present condition niya o former condition niya nang ito ay aking naispatan at gusto kong pagpwesto doon sa lugar niya ng alas kwatro ng hapon hanggang alas diyes ng gabi dahil pagdako o pagsapit ng alas sais hanggang alas siyete, nagdadagsaan na po yung mga estudyante. At ayun nga po ang gusto kong sil- pagsilbihan, no? Paglingkuran yung mga estudyante na nagugutom, mga estudyante na nauuhaw, pamamagitan nun ng magbig-, mag, magbenta ng palamig sa halagang sampung piso sa mga pantawid uh, gutom <laughs> o pantawid uh, meals, no? Na sa halagang fifteen pesos o twenty pesos. Kaya nga, ang ideya ko ay twenty peso challenge. At uh, sa akin pong exploration, O, napagawa ko na ho kahapon yung lugar na yon at uh, nasimentohan na matigas na ho. At doon nga po sana pwesto yung ating e-bike. Ngayon, marinig niyo sa akin, sana. Ah, bakit naging sana? O, ito na ho yung siguro yung talagang weakness ko. No? Yung weakness ko. Yung physical challenges, yung mga physical demands ay hindi ko yata ho kaya. No? Hindi ko na ho kaya. Hindi na yata, kundi definite, more definite ang aking statement, hindi ko ho kinaya. Kasi ang aking preparasyon ay more than a month na. Namili na ho ako ng mga gamit sa Lazada, namili na rin ho ako ng gamit dito sa local uh, store, commodity store, ng mga aking gagamitin, kakailanganin para ho doon sa um, food cart. In fact, meron ho akong biniling ice shaver, mga, mga containers, uh, refriger- freezer, et cetera, et cetera. At umabot nga po sa mga uh, more than one hundred fifty ang akin na pong naipalual para po sa project na ito. Pero kanina hong umaga ay sumakit na ho yung aking katawan at hindi ako nakabangon. And uh, napagtanto ko na maganda man ang aking ideya, uh, may altruism, may misyon, may pagkakawang gawa, pero uh, in the long term, yan naman po ay magiging uh, kabawasan sa akin dahil hindi na po ako bata. <laughs> Hindi na po bata ang aking edad. Pero yung isip, yun siyempre agresibo pa. Uh, may mga kasabihan nga yung mga matatanda, kaya ng isip, pero hindi na ho kaya ng katawan. Kaya yung mga kasabihan noon eh, what you can conceive, you can achieve. Pero mayroon po palang limitasyon yan. Kung hindi na ho kaya ng katawan, gumagana ang isip, akala sa isipan eh kaya, pero pag uh, in-apply na ho sa real sense of the world, wala na. And ako po isa dun sa mga uh, masasabi nating nakarealize niyan eh, too late na. No? O biyan, masabi natin kung hindi mo naman sinubukan, eh mananatili na lang yung imahinasyon. <laughs> At least, uh, yung enrollment fee ko ay masasabi natin worth it ba? O para, para sa akin worth it eh. Kasi eh, bago man ako Mag, bago man magpantay ang aking mga mata, eh ma, ma, masasabi ko nang hindi yan para sa akin. Noong nagtangka rin ho ako, may fifteen years ago, kasama yung mga aking mga anak. Pero sabi nung anak ko, eh, Dad, hindi yan para sa iyo. Ang para sa iyo, nakaupo ka lang at nagko-computer. So pinun- <laughs> yun na rin ang sa akin sinunod. Eh, nag, nag-flop din ho yung aming small venture na yan dahil nga eh, hindi ako consistent pagdating ho sa physical demands. And ngayon, eto, may natanggap akong konting pera. Eh, sabi ko, eh, kung hindi ko gagamitin, hindi ko pa iikutin, eh, mauuwi rin, mauubos lang din yan, tiyak. So sabi ko, eh, subukan ko. Pero ako'y nag-iisa, eh, ito na ngayon. No? May unang, unang sigwada, um, agresibo ka pa, um, na masasabi mong uh, para kang bata ulit at kumikilos. Pero nangyari, bili ako ng bili, bili ako ng bili. Gaya na rin nung itong mga napamili ko na ng mga broadcast equipment, ng mga, mga accessories, eh sobra-sobra, uh, marami ho yan ay nakatambak na. Oh, uh, pwede ko nga i-dispose. Kaya lang sabi ko, for sentimental reasons, eh tatago ko ho yan. Yung mga naipundar ko ng mga broadcast uh, tools. Ito, madadagdagan pa ng mga kitchen <laughs> equipment, eh, kitchen tools, eh, magtatambak-tambak na naman ito. Pero yun na nga, ang naging suma total, ang aking leksyon ay nabili ko <laughs> sa halagang siyento singkwenta mil pataas. Abot pa ho ng mga dalawang daan. Hindi ko pa po kasi nakwikwenta. So ganyan po kamahal na itong <laughs> leksyon ko na masasabi kong uh, bucket list, no? Nasa bucket list ko. Ah, mag, maging street food vendor. Mm, ah, street food vendor. Eh, may at least yan eh, madidetermine ko na, makukonclude ko na na yung, yung uh, bokasyon na yan, o yung gawain yan, ay hindi para sa akin dahil ang mga physical demands ay hindi ko po talagang kaya. Sumuko na naman ako. Another golden arinola opportunity. <laughs> Well, ito, sinasalaysay ko po sa inyo para uh, habang hinahanap ko kung saan ho uh, talaga pipitik eh. <laughs> Di ba, prinsipe? Saan pipitik? Yun ang hinahanap ko kung saan talaga pipitik eh. Wag lang sana mapitik sa maling, maling bahagi ng aking katawan. Ha?
<laughs> Pumitik na lang ho sa timba. Pumitik ho dun sa Arinola. Isusuot ko yan. <laughs> Ang Golden Arinola Moments ni Ka Anton. So, yan lamang po ang aking maibibigay ngayon. Inuulit ko itong ating twenty peso challenge. Ako po ang sumuko dahil hindi ko po yung kaya yung physical demands. Pero hindi ko po malalaman ang resulta hanggat hindi ako nakag-, nak-, nagastusan na ng may, para sa akin, madugo ho yun. Malaking <laughs> halagang pera ho yun. Pero wala na akong magagawa, sunog na. Pero nandiyan dyan naman yan, asset pa rin naman kung may tuturing. Somehow, para sa akin, eh, burado na yung pangarap na yan o yung ilusyon o pantasya na yan. Kaya susubok na naman ako ng panibagong uh, ilusyon o bagong <laughs> imahinasyon na baka doon tayo mag-excel eventually.